Guni-guni T V.
May isang baryo sa gitna ng kabundukan. Dito lumaki si Arlene. Si Arlene ay dalawamput apat na taong gulang. Bata pa lang siya ay naririnig na niya ang mga kumakalat na kwento na may isang lalaki na nag-aanyong tao. Pero ito pala ay isang aswang. Ang lalaki daw na ito ay nakatira sa gitna ng kabundukan. Ang mga kumakalat na kwento ng mga kapitbahay nila ay pinagtatawanan lamang ito ni Arlene. Mga kwentong alamat lang daw ito na pinaniniwalaan ng mga matatanda sa kanila. Si Arlene ang pinakamaganda sa kanilang baryo. Kaakit-akit ang kanyang ganda at napakabait at magiliw ito sa kanyang mga kausap. Kaya maraming kalalakihan ang nabibighani sa kanya. Isang araw, inutusan si Arlene na bumili sa bayan. Habang naglalakad siya ay may nasalubong siyang isang lalaki. Nagtanong ito sa kanya. Tinanong ng lalaki kung maalam si Arlene na malapit na tindahan. Sinabi ng lalaki na bagong lipat lang siya sa lugar na yon, kaya hindi niya alam kung saan banda ang tindahan. Tinuro ni Arlene kung saan banda ang tindahan. Nagpasalamat ang lalaki at nagpakilala ito sa babae. Ang pangalan raw niya ay Patrick. Si Patrick ay matangkad at gwapo, at ang kanyang mga mata ay parang nangaakit. At kung ngumiti ito ay nakakabighani at talagang maakit ka. Kaya unang kita pa lang ni Arlene kay Patrick ay lihim na siyang nagkagusto sa lalaki. Habang lumalakad ang lalaki papalayo ay sinusundan pa ito ng tingin ni Arlene. Simula nang nakilala ng babae si Patrick ay hindi na ito naaalis sa kanyang isipan. Isang araw, naisipan ni Arlene na maglakad-lakad. Nalibang siya sa ganda ng paligid, hanggang sa hindi niya namalayan na nasa gitna na pala siya ng gubat. Nagulat na lang siya nang biglang may kumalabit sa kanyang balikat. Namilog ang kanyang mga mata, hindi niya akalain na si Patrick pala ang kumalabit sa kanya. Nakangiti ang lalaki at tinanong si Arlene kung bakit naroon daw siya sa gitna ng gubat. Ano daw ang kanyang ginagawa dito?
Sinabi ni Arlene sa lalaki na nalibang siya sa ganda ng mga bulaklak at sa ganda ng loob ng kagubatan. Kaya hindi niya namalayan na napalayo na pala siya. Sinabi ni Patrick na delikado sa daan, babae pa naman siya, baka kung anong mangyari sa kanya. Kaya kung gusto daw ni Arlene ay ihahatid niya ito palabas ng kagubatan. Habang naglalakad sila ay masaya silang nagkukwentuhan. Para bang matagal na silang magkakilala. Kwento ni Patrick na naglalakad-lakad din siya. Nakita daw nitong pumasok sa loob ng gubat si Arlene, kaya ito ay kanyang sinundan. Lingid sa kaalaman ng mga magulang ni Arlene, ay lagi na nagtatagpo ang dalawa sa loob ng kagubatan. Nahulog na ang loob nila sa isa't isa. Mahal na mahal na ni Arlene ang lalaki. Hindi maipaliwanag ng babae kung bakit tuwing kasama niya si Patrick ay halos ayaw niya itong iwan at pag tinititigan siya ng lalaki ay lalo siyang nabibighani dito. At para bang may kakaiba sa mga mata nito. Hanggang sa padalas ng padalas ang kanilang pagkikita. Hindi nagtagal, nalaman na ng mga magulang ni Arlene na nakikipagkita ito sa isang estranghero. Pinagalitan siya ng kanyang mga magulang. Hindi daw lubusang kilala ni Arlene ang lalaki. Bakit daw ito nakikipagkita ng lihim sa lalaki? Simula noon ay hinigpitan na ng maglalabas ng bahay nila ang babae. Hanggang isang gabi, may naramdaman ang tatay ni Arlene na may naglalakad sa itaas ng kanilang bubong. Ang akala lang nila ay isa itong pusa. Palakas ng palakas ang mga yabag nito at ang bintana ng silid ni Arlene ay bumukas. Nagising ang babae, tumayo ito para isara ang bintana. Nang may nakita siyang nakatayo sa ilalim ng puno ng kanilang mangga. Kinabahan siya nang nakilala kung sino ito. Si Patrick ang nakatayo sa ilalim ng puno. Samantalang ang tatay naman ni Arlene ay lumabas ng kanilang bahay para tignan kung ano yung ingay na nanggagaling sa kanilang bubungan.
Nabaling ang atensyon ng tingin ni Arlene sa kanyang tatay. Nakita niya na dumampot ng malaking bato ang tatay niya at ibinato ito sa itaas ng kanilang bubong. Kaya napatakbo papalabas ng bahay si Arlene para tignan kung ano yung binabato ng tatay niya sa itaas ng bubong. Nagulat na takot si Arlene. Napakalaking itim na ibon ang nasa itaas ng bubong nila. Bigla itong lumipad papalayo. Nang gabi na yon ay hindi maalis sa isip ni Arlene kung bakit nakatayo sa ilalim ng puno si Patrick. Kaya nagpasya ang babae na makipagkita kay Patrick kinabukasan. Ilang araw na rin silang hindi nagkikita ng lalaki. Nasasabik na niya itong makita. Kaya nang umalis ang kanyang mga magulang papuntang bayan ay agad siyang tumakas para makipagkita kay Patrick. Pagdating niya sa loob ng gubat ay wala ang lalaki. Kaya hinintay niya itong dumating. Magtatakip silim na nun, wala pa rin ang lalaki. Kinabahan siya. Naalala niya ang kanyang mga magulang na baka dumating na ang mga ito, tiyak na hahanapin siya. Kaya naisipan niyang umuwi. Aalis na sana siya nang biglang dumating si Patrick. Natuwa si Arlene pagkakita sa lalaki. Ang takot niya sa kanyang mga magulang ay napalitan ng saya. Habang papalapit ang lalaki ay humangin ng napakalakas. Madilim na sa paligid. Ang tanging nagbibigay ng liwanag ay ang bilog na buwan. Lumapit ang lalaki kay Arlene at hinawakan niya ang babae sa magkabilang balikat. Sinabi ni Patrick na hindi na sila maghihiwalay kailanman. At maya-maya lang biglang lumiwanag ang mga mata ng lalaki. At ang mga puno ay naggalawan. Sinabi niya sa babae na matatakot ka ba kung sasabihin ko sa'yo na isa akong aswang na nagtatago sa anyo ng isang tao? Hindi makapaniwala si Arlene sa pinagtapat ni Patrick. Gusto niyang tumakbo ng mga sandaling yon, kaya lang parang napako ang mga paa ni Arlene sa kanyang kinatatayuan. Hanggang nagsimula ng magbago ang itsura ng lalaki.
Ang mga mata nito ay pulang-pula at ang mga kamay at braso ni Patrick ay napuno ng makakapal na balahibo. At ang kanyang mga kuko ay humaba. Nagsalita ang lalaki. Ang boses nito ay napakabagsik. Hindi malaman ni Arlene ang gagawin niya. Takot na takot siya. Pero ang nasa isip ay mahal niya ang lalaki. Mabait at maginoo si Patrick. Masaya siya pagkasama niya ito. Kaya pala may mga oras na malungkot ang lalaki at malalim ang iniisip nito. Pero nanaig pa rin ang takot ni Arlene. Kaya tinulak niya si Patrick at tumakbo siya ng mabilis. Hinabol siya ng aswang. Habang hinahabol siya nito ay tinatawag ang kanyang pangalan. Nagtago si Arlene. Hinahanap siya ng aswang. Sa pinagtataguan ni Arlene ay kitang-kita niya ang lubusang pagbabago ng anyo ni Patrick. Nagkaroon na rin ito ng mga pangil. At ang buong katawan nito ay punong-puno ng balahibo. Nanginginig ang buong katawan ni Arlene. Lalo siyang natakot nang ito ay lumipad at naging malaking ibon si Patrick. Aalis na sana siya sa pinagtataguan niya nang biglang lumitaw sa harapan niya ang higanteng ibon. Halos himatayin sa takot si Arlene, pero nilakasan niya ang kanyang loob. Kailangan niyang lumaban para makaligtas siya. Dumampot siya ng kahoy at hinampas niya ang ibon. Paghampas niya ay tumakbo na naman siya ng mabilis. Nang may marinig siyang tinig mula sa malayo, tinatawag ang kanyang pangalan. Napakaraming tumatawag sa kanya at may natanaw siyang mga liwanag. Paglingon niya ay nasa tabi na niya si Patrick. Nagbago na ang anyo nito. Hindi na mukhang halimaw ang itsura nito. Humingi ito ng tawad kay Arlene. Hindi raw niya kagustuhan na maging isang aswang. Sinabi ng lalaki na mahal niya si Arlene. Hindi daw nito kayang patayin ang babae. Ang takot kanina ni Arlene ay napalitan ng awa sa lalaki. Ngunit hindi pwedeng ipagpatuloy pa nila ang kanilang relasyon. Hanggang sa papalapit ng papalapit ang mga taong naghahanap kay Arlene. Kaya pinatakbo na ng babae si Patrick. Sinabi ni Arlene na mananatiling lihim ang sikretong tinatago ni Patrick.
Natagpuan ng taong bayan si Arlene kasama ang mga magulang nito. Sinabi ng babae na naligaw daw siya sa loob ng gubat. Samantalang si Patrick naman ay nagtatago sa dilim na lumuluha habang papalayo si Arlene. Alam niyang hindi na sila magkikita kailanman. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.